Naitala nitong Disyembre ang pinakamababang unemployment rate o ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa matapos ang halos 2 dekada. Ito'y sa harap na rin ng pagsisikap ng gobyerno na mabigyan ng dekalidad na trabaho ang bawat Pilipino. Si Benji Durango sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, maganda ang mga bilang na nireport ng PSA ngayong araw. Tatlong bagay ang nabigyan diin sa kanilang ulat ngayong araw. Ang pagtaas ng bilang ng mga may trabaho, ang pagbaba naman ng bilang ng mga walang trabaho, at pagtaas ng bilang ng mga kabataang may trabaho. Sa tala ng Philippine Statistics Authority, bumaba nitong December 2023 ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Mula sa 4.3% o katumbas ng 2.2 million na mga walang trabaho noong December 2022, naitala na lang ito sa 3.1% itong December 2023 o katumbas ng 1.60 million na mga Pilipino. Ibig sabihin, tumaas pa sa 96.9% ang mga Pilipinong may trabaho nitong December 2023 kumpara sa 95.7% noong December 2022. Nasa 1.7% ang diferensya nito. Kung bibilangin, katumbas ito ng 880,000 na mga Pilipino na nadagdag sa bilang ng mga nagkatrabaho at may maayos nang pinagkakakitaan ngayon. 57.3% ng mga nagtatrabaho ay bahagi ng service sector. Nasa 24.4% at 18.3% naman ang nasa agriculture at industry sector. Ang isa sa sinasabing dahilan ng pag-angat ng employment rate ay ang pagtaas din ng demand ng mga manggagawa sa mga sektor na ito. Nangunguna ang construction sector, sumunod ang agriculture, accommodation and food service activities, transportation and storage, human health and social work activities.
Housing ang malaki na nag-contribute dito. So I understand, for example, yung government natin, di ba, may malaking housing projects. So pwedeng dito na. Kasi ang nakalagay dito, substantial siya, construction of buildings na residential. And kasama rin yung non-residential, but a number of this would be really in the residential side.
Dumarami na rin sa mga kabataan ngayon ang may trabaho. Pumalo ito sa 91.8% noong November 2023 mula sa 90.5% noong December 2022. Angelique, ang survey ay ginawa sa pagitan ng December 8 at hanggang December 28, 2023. Base ito sa 52.13 milyon ng mga Pilipinong bahagi ng labor force na nasa edad 15 years old pataas. Angelique?
Okay, so Benji, ano ang datos ng PSA pagdating sa mga underemployed o yung mga kinakailangan pa magdagdag ng oras sa kanilang pagtatrabaho? Ito ba'y tumaas o bumaba?
Angelic, base dito sa aking mga datos na nakalap, ay bumaba rin ang bilang ng underemployed sa ating bansa. Ang dating 12.6% noong December 2022, ngayon ay nasa 11.9% na lamang, base yan sa survey noong December 2023. So maganda rin ang numero na kanilang iniulat sa atin, Angelic.
Okay, ano naman ang paliwanag ng PSA sa employment rate at kapansin-pansin din na pangalawa ang sektor ng agrikultura pala, ano, sa may malaking pagtaas?
Tama ka. Pangalawa ang sektor ng agrikultura sa mga trabaho ngayon ng ating mga kababayan. Isa sa nakikitang dahilan ng PSA ay itong mataas na demand noong ginagawa itong survey. Alam naman natin na ang buwan ng Disyembre, panahon yan kung saan ay Kapaskuhan. Kaya kasama ito sa dahilan ng pagtaas ng employment rate sa sektor naman ng agrikultura. Pero paliwanag nila, bagamat may pagkakataon na seasonal ang ilang numero na kanilang nakukuha, ang magandang balita dyan ay inaasahan naman nila na magiging consistent itong numerong ito hanggang sa first quarter ng 2024, base na rin yan sa kanilang obserbasyon sa mga nakalipas na taon, Angelic.
Okay, so ano naman kaya ang magiging hakbang ng pamahalaan para mas marami pang Pilipino ang mabigyan ng trabaho?
Marami ang naghihintay sa sagot na yan, sa sagot sa tanong na yan, Angelic. At ito nga ang ating pong administrasyon ay binibigyang diin nila na makapagbukas ng oportunidad para sa mga high-paying jobs, yung mga trabaho na magbabayad ng malaki at maganda sa mga Pilipino na may malaking magagawa yan para po sa pagpapaunlad ng ating mga kababayan. Dagdag naman ng NEDA sa kanilang pahayag ay palalakasin nila ang tinatawag na social at physical infrastructure investments para tumaas pa ang opportunity ng mga Pilipino na makahanap ng magandang trabaho dito sa ating bansa. Angelic?
Okay, maraming salamat, Benji Dorango.